Mga balita ngayong araw dapat alamin.
Nasa huling yugto na ng pag-aaral ang Department of Trade and Industry o DTI tungkol sa pagbawi sa mga lisensya ng Philippine Contractors Accreditation Board o PCAB ng top 15 flood control contractors sa bansa.
No, we're still waiting for the final, final pending. But we're on the final stages already of that, of those 15.
Ayon kay DTI Secretary Maria Cristina Roque, hinihintay na lamang nila ang Independent Commission for Infrastructure o ICI upang matiyak na iisa lang ang kanilang mga pagkilos at pahayag hinggil dito.
Of course, we can't divulge yet the names of the additional contractors or the contractors that have some violations, no, as we are still really investigating with the ICI, since ICI is really the investigating body regarding this issue of the flood control and issue with the contractor.
Posibleng mabawasan ang mga kasong isasampa laban sa mga sangkot sa flood control scandal kung makikipag-areglo sila sa Office of the Ombudsman at magsasagawa ng restitution o isasauli ang lahat ng kanilang ninakaw na yaman. Ayon kay Ombudsman Crispin Boying Remulla, makikipag-usap muli siya sa presiding justice ng Sandiganbayan upang tuluyan
Dumating ngayon si Assistant District Engineer Bryce Hernandez dito sa tanggapan ng Ombudsman bilang tugon sa subpoena na ipinadala para sa kanya. Bandang alas 9 ng umaga nang dumating si dismissed Department of Public Works and Highways Bulacan First District Assistant Engineer Bryce Hernandez sa tanggapan ng Ombudsman. Ito'y bilang tugon sa subpoena na ipinadala noong October 15 kung saan kailangan itong daluhan ang clarificatory interview sa General Investigation Bureau ng Office of the Ombudsman. Ang
Hindi mahalaga kung sino ang mamumuno sa Senate Blue Ribbon Committee o ilang beses magpalit ang isipan ng mga senador kaugnay nito, kundi ang kung magkakasundo ang mga miyembro ng Senado sa isang direksyon at makapaglalatag ng ground rules. Ito ang binigyan diin ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano sa muling pagtatalaga kay Senador Panfilo Lacson bilang chairperson ng naturang komite. Sa gitna ito ng investigasyon ng Blue Ribbon sa mga anomalya sa flood control projects ng pamahalaan. Gaya anya ng nasabi na niya, ang pipili ay ang mayorya at irirespeto ito ng minorya. Patuloy rin silang makikipagtulungan kay Senador Lacson para sa diwa ng kooperasyon at transparency o kalinawan dahil ang kapakanan ng bayan ay lubhang mataas. Kaugnay nito, naglabas rin ng saloobin sa issue si Senate Deputy Majority Leader JV Ejercito. Para sa kanya, kahit sino ang maupo, ang mahalaga ay malaman ang tunay na mga salarin dahil naghihintay pa rin ng kasagutan ng taong bayan.
Matapos sa linggong ito ang pag-aaral ng Political Finance and Affairs Department ng Commission on Elections o COMELEC sa Statement of Contributions and Expenditures o SOCE ng mga tumakbo noong nakaraang May 12, 2025 elections. Pagkatapos ay muling susulat ang COMELEC sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Ito ay upang kumpirmahin kung public contractors ang mga nadiskubre nilang nagbigay ng donasyon sa mga kandidato noong halalan. Ayon kay Chairman George Erwin Garcia, sa ngayon nasa 26 na kontraktor na ang kanilang nakita na may donasyon.
26 ang aming nakita ng mga contractors na posibleng lumabag doon sa unlawful, illegal contribution. And
Bumibilang sa 16 ang kamag-anak sa gobyerno ni Speaker Bojie Dy III. Nakasaad ito sa isinapublikong Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ng House Leader. Mayroon itong kaanak sa Kamara, mga lokal na pamahalaan sa probinsya ng Isabela at Department of the Interior and Local Government Philippine Commission on Women. May pamangkin din itong Philippine Ambassador sa Switzerland. Samantala, batay din sa isinapublikong SALN, mahigit 74 million pesos ang net worth ni Speaker Bojie. Lagpas 121 million pesos ang halaga ng total assets nito, samantalang 47 million pesos naman ang liabilities. Naniniwala naman Giit pa nito, dapat pamarisyan ang ginawa ni House Speaker Bojie Dy III na naglantad na rin ang kanyang SALN sa publiko. Pakinggan natin ang pahayag ng kongresista.
Dapat pamarisan ito ng mga members of the House of Representatives. Kung wala pong tinatago ang ating mga kabaro, mga kasama dito sa House of Representatives patungkol sa kanilang yaman at sa kanilang assets, liabilities, and net worth, eh, ilabas na po natin yung SALN natin. Sundan na po natin ang Speaker of the House na naglabas ng kanyang SALN.
Kabilang si
Naglabas ng clearances mula sa Ombudsman at Sandiganbayan si Senador Villanueva kasunod ng dismissal order sa kanya ni Ombudsman Crispin Remulla. Kaugnay ng dismissal order ang umano'y maanumalyang paggamit ng 10 milyong pisong alokasyon para sa pork barrel noong siya ay nagsilbi bilang kongresista. Partikular ito noong siya ay nagsilbi bilang CIBAC Party List Representative noong 2016. Batay sa dokumento na galing niya sa Ombudsman, wala itong mga nakabinbing mga kasong kriminal o administratibo sa naturang opisina. Habang hindi rin anya ito akusado o nasasakdal sa anumang kaso na inihain sa Sandiganbayan batay sa clearance mula sa tanggapan. Sa mensahe ni Senador Villanueva sa mga mamamahayag sa Senado, sinabi nito na inasahan na nila ang posibleng harassment at fake news laban sa kanya. Hinihingi rin niya
Aga, ayon kay Officer in Charge Undersecretary Larry Esquivel, ilan sa mga nasunog na dokumento kahapon ay may kaugnayan sa pananaliksik o research na ginagawa ng DPWH, maging mga dokumentong kaugnay ng pag-aaral o pagpa-pilot test ng DPWH at maging yung mga standards documents sa mga proyekto pang-infrastruktura ng gobyerno. Tiniyak ni DPWH Secretary Vince Dizon na ang lahat ng dokumentong may kaugnayan sa flood control issue ay mahigpit niyang pinapabantayan 24/7, kung saan muling binigyang linaw ng kalihim na walang dokumento na kailangan sa investigasyon ang nadamay sa sunog kahapon. Ayon sa kalihim, ang nasunog ay Bureau of Research and Standards Building, kung saan ito ang nagpro-provide ng mga pag-aaral ng proyekto ng DPWH. Nilinaw ni
Tiniyak ng Senado na nakahanda sila sakaling bawiin ng Korte Suprema ang naunang desisyon nito na nagpatigil sa proseso sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Matatandaang ipinahinto ang impeachment proceedings alinsun sa unanimous decision o nagkakaisang pasya ng Supreme Court na nagpapawalang bisa sa articles of impeachment. Bunsod nito, inilagay muna ng Senado sa archive ang mga articles of impeachment habang hinihintay ang magiging pinal na desisyon ng Korte Suprema. Kamakailan naghain ng petisyon sa Supreme Court ang ilang individual na tumututol sa nasabing desisyon.
18.
Kaya naman ayon kay
Makalipas ang 5 araw, natunton ang lokasyon ng mga biktima kaninang umaga matapos gamitin ang search and rescue dogs ng 10th Infantry Division at backhoe equipment para sa paghuhukay. Noong linggo, October 19, nang magsimulang magkaroon ng lead ang mga otoridad sa kinaroroonan ng mga biktima matapos matagpuan ang ilan sa mga personal na gamit ng mga ito. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang lokal na pamahalaan sa mga opisyal, militar, pulisya at mga volunteer na tumulong sa matagumpay na operasyon sa paghahanap.
Report ng PHIVOLCS, naitala ang ash emission events mula sa bunganga ng Mount Kanlaon kaninang alas 5:30 ng umaga hanggang alas 7:20 ng umaga at naulit ng 7:39 a.m. hanggang 8:05 a.m. Sinasabing umabot sa 600 metro ang taas ng makapal na usok na humapay sa kanluran timog kanluran bahagi ng bulkan.